Good morning mga palalabs. Maglalakad muna kami ng bunso ko. Iikot ko dito sa building.
Kung mag-exercise,
Exercise para lumiit ang tiyan. Ayan.
lumitan, ano yung body.
Ayan, dito kami. Ikutin namin tong building na to.
Opo.
Ayan, dito. Maglalakad lang kami. Ayan mga lalabs. Oh.
Puro talaga sa Chelsea mother, kasi Kuya din mother.
Hmm. Ayan, dito kami. Malu- maluwag kasi dito maglakad pag umaga. Wala pa masyadong mga tao. Dito kami sa
Release ang train.
release ng train. Ayan, release. Wala, inaayos na ngayon ang release ng train kasi itataas na yung release ng train, hindi tulad nung dati na nasa taas.
Ay, ano ba ito? Gagawin L R T.
Oo. Tapos, iikutin namin itong Cityland. Exercise ng aking lakad.
P W D.
P W D. Ayan, ang laki kasi niya, lalabs. Parang K I K I na siya maglakad. Ayan. Kaya, mag-exercise kami. Kasama na rin ako dito sa lakaran para lakad ng mga senior. Ayan. Maganda dito maglakad kapag ano, madaling araw pa kasi hindi pa siya matao. Ayan, mga lalabs. Di ba? Minsan naglakad kami dito, nadapa siya. Tumingin ka sa daan. Ayan. Ayan mga lalabs. Hindi naman siya delikado maglakad kasi ano, maluwag naman yung karsada.
Lawak.
Diba, mga lalabs ko. Kaya iikot muna kami dito sa aming tabi. Ayan, halika mga lalabs, samahan nyo kami. Samahan nyo kami mag-ikot. Ah, masarap maglakad pag umaga pa. Masarap maglakad pag umaga pa kasi wala pa masyadong tao. Marami na rin mga nagtitinda. Ayan. Ayan mga lalabs. Dito tayo, hindi pa tayo gagarahe. Dito pa, malayo pa tayo. Maiksi pa lang nilalakad natin eh, di ba? Kailangan mahaba-haba yung lakarin natin.
Hindi tayo nito mangangayayat. Ang nangyayari, ako yung nangangayayat sa'yo, anak. Ikaw yung pinapapayat ko, ako yung nangangayayat. Namomroblema sa paano siya paliliitin. Dati naman kasi mga palalabs, hindi naman siya ganyan kalaki. Noong nag-aaral pa siya ng elementary. Elementary sa speed. Oops, hindi pa tayo dyan. Dito tayo. Dito pa tayo. Ayan, iikot tayo nga, di ba? Mahaba yung ating iikutin. Ayan. Maganda dito yung mga tanim sa kapaligiran. Ayan, kaya masarap maglakad. Yan, maingay nga lang sila mga lalabs kasi ano, daanan ng sasakyan. Ayan. Kahit mayroon dumadaan, marami pa din natutulog sa daan. Ayan. Yan. Cityland. Pero mamaya naman yan, matayo na sila kasi mahigpit ito kasi kasi Cityland sa tabi. Ayan, mga lalabs yan. Malapit lang sa amin yung mga mall, kaya <laughs> pera lang ang wala. Kapag may bibilhin ka, hindi ka na kailangan lumayo. Kasi dito may Robinson. May mga mini stop. Hindi mo na kailangan pang pumunta sa malayo. Ayan mga lalabs. Oh. Pag magsha-shopping ka, walking distance lang dito sa amin. Ayan mga lalabs. Ayan. Diba? Ayan na siya, ang bilis niya maglakad. Ayan. And Filinvest shopping. Diba? Hanggang dito na lang mga palangga. Salamat sa inyong pag-nunood. Ayan, bye-bye na kami. Bye-bye na, bunso.
Opo, babay na po.
Bye-bye.
Nanonood sila.